Hello guys, good morning, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan. Meron pala akong kinalikot dito guys na Opel floor mounted indoor board. Ang issue nito, kinalikotan ni tropa to eh. At ang problema nito nakita ko marami. Di ko na tuloy napakita guys kung paano ko binunot. Na-check ko na to, binunot ko na, nag full memory kasi yung aking cellphone. Yan. Pero di ko kinabit yung mga parts na binunot ko. Uh, kinahoy ko. Yan. Ito yung mga parts oh, uh, binunot ko. So, dito yan oh. Yan. Share lang natin to sa mga tropa natin na mga ngalikot. Yan. Alam niyo kung bakit nasira to? Dahil dito sa ating power I C na shorted. Shorted to guys. Pag shorted kasi to, kaya sumabog. Huwag nyong ano to, uh, pag pinalitan nyo to, i-check nyo, i-check nyo kaagad to, itong chopper niya. Yan. Tapos itong diode niya, shorted oh. Yan. Pakita ko sa inyo guys ha. Full memory kasi yung aking uh, cellphone, kaya hindi ko na nakita kanina. Nag-ano siya, nag-automatic. Automatic siyang nag-out, namatay. Ito yung shorted na diode oh. Galing yan dito. May kinahoy na ako na parts dito sa kabila, mga goods yan. Tapos ito guys, ang pag-check nito, ito positive three hundred, ito negative. Negative to pareho eh. Yan oh. Ayan oh, may shorted na siya oh. Ayan oh. Shorted to guys, pag ganito. Tapos meron siyang shorted talaga dito. Ayan oh. Kaya sira tong ating chopper transformer. Ito yung dinaanan ng three hundred volts positive papunta rito. Yan. Yan. Share lang natin to sa mga tropa natin. Open na yan guys oh. Oh, open. Oh, ito yung binunot ko. Tingnan nyo. Meron goods. Tapos yung kanyang diode na ipapalit ko. Oh, ayan oh, goods.
Itong power I C, ito positive three hundred, negative, wala siya oh. Ayan, goods. Ito yung kanyang kapasitor, ceramic. Yan, umpisahan ko na to. Di ko na pinakita guys yung pagkabunot kasi namatay bigla yung aking cellphone. Kinapos sa kinapos sa utak. Yan, ang tuloy. Medyo naalanganin. Linisan ko lang tong mga ano, may mga hinang-hinang eh. Nabunot. Yan. Para malinis siya. Kinalikot na ni tropa to eh. Yan. Ito nang ibalik natin kasi nasa gilid to. Medyo gipit. Pero resistor na to, goods pa tong resistor, oh, nangitim lang. Yan, balik natin to. I-testing naman natin to guys na magpa-power siya. Shout out sa ating mga tropang mga ngalikot dyan. Maulan guys, uulan na naman siya. Ingat tayo palagi. Lalo na yung mga nagsisirbis. Yan, ingat tayo palagi, ingat. Yun. Sunod natin yung diode. Itong diode guys na malaki. Ito. Hindi pwede mabaliktad to ha. May ano to. May guhit yan. Kaya dapat tama ang pagkabit. Hindi pwedeng baliktad. May polarity to. Yan.
Alright. Ang dami niyang sira. Clean it. Okay, sunod natin yung power I C. Ito. Dami guys, no? Ganun talaga. Power I C niya. Yan. Last is chopper. Ito hindi naman mababaliktad to kasi malayo yung ano ng isa. Yung paa niya, hiwalay. Hiwalay dito yan, oh. Kaya hindi nyo mababaliktad. Yun. Perfect. Yan. Wala na pala akong lead. Ubos na. Ito. Yun. Tapos, linisan natin to guys ng thinner para walang ano, madumi-dumi niya. Para matanggal. Okay, ito dito.
Yan, okay na siya guys. Napalitan na natin ng mga parts na sira. Ngayon, i-testing na lang natin to kung gagana siya. Yan. Check muna natin yung power supply niya. Kung walang shorted dito sa line at saka neutral. Okay, wala naman. Goods naman ang kanyang. Okay. Tingnan natin guys kung ano, may ilaw naman to dito. At saka tutunog to eh. Magbabasher to. Hindi ko alam kung may ilaw to eh. Ah, meron, meron. Tingnan natin na kung iilaw yung kanyang power. Okay, ito na guys. Fire in the hole. Ayun oh. Oh, may ilaw na oh. Gumana na yung ating, may power na tayo. Ayan. Ibig sabihin successful yung repair natin. Na ano, tsamba-tsambahan lang talaga ang gawa. Ah, ayan, okay na siya guys. Pwede na ito ikabit sa unit. Ito yung mga problema niya oh. Tama. Nakita kong yung pinalitan ko. Ito. Ayos. Yan, salamat sa Diyos. Okay na to. Pwede nang ano to. Pwede nang kunin. Okay na. Sana may nakuha idea ating mga tropa dyan na hindi lang pwedeng ito ang palitan natin. Pag shorted to, dapat i-check din natin yung mga katabing parts para makakuha ng idea yung ating mga, bunutin ko na, binunot ko na, para makakuha ng makuha natin ng ibang value yung ating mga parts. Yan lang naman madalas yan. Ito, power I C, chopper, diode. Yan, itong mga resistor niya. Yan. I-check nyo rin itong bridge, itong diode na to, na malaki. Okay. Salamat sa Diyos.